So ayan na guys. Ay guys, bakit ako nagagayan na tuloy sa inyo. Guys ako ng guys. Guys, dabarkads. So andito na naman kami sa ano, kay Pamangkin. Ay, maliligo lang kami dito. Punta kami doon sa swimming pool. Ang liwanag oh. Hmm, liwanag sa labas. Sobrang init kasi. Ah, kasama natin si Maymay. Si Commander kanina eh, nagsisiba kami ng kahoy. Sobrang init. Kaya ngayon kami napapunta rito para <clears throat> maligo.
Kaya ngayon, maliligo.
Ligo ka?
Yeah.
O tara, let's go. Tara doon sa paliguan. Dabarkads, tingnan natin kung anong itsura ng paliguan dyan. Swimming pool daw yun eh. Tara, tingnan natin. Oh, oh, hindi na magsasabong pa ba?
Hindi magsabon.
Oh, lakad na. Let's go po na kuya.
Tara na, tara.
Oh, lakad.
Naku po, mangingitim akong lalo.
Init. Ang init. Yan. Tingnan natin dito yung paliguan.
Yung cellphone ko.
Dali mo cellphone mo ah. Ay, yung stand.
Huwag mong dalhin yung cellphone mo, iwanan mo na lang.
Yung stand, dali natin yung stand. Dadalhin ko itong stand. Baka mamaya eh, magpapabideo ako eh. Walang, walang lalagyan. Ha? Dadala pa ba? O kayo, tingnan nyo ah. Hmm, kayo ah, tingnan nyo.
Ay, si Daddy, nagsasabon ka pa?
Hindi na. Pag nagbanlaw na lang, bas malinis ba yun?
Naku, mangingitim na yung likod ko rito.
Oh, tara. Tara, ligo tayo. Dito po ang daan, no? Ayan, oh. Ayan. <clears throat> Puntahan natin yung ano rito. Saan ba ang daan? Saan ang daan dito?
Yan.
Bilis na, oh, mauna ka na. Mm, init. Magpa, ano muna tayo, mag-shower.
Ay, may talbos pala ng kamote rito eh.
Ayan na. Ayan si Commander. Kasi mga bata.
Ay, nasa na sila?
Maginaw ba? Saan ba? Diyan ba?
Oo. Oh.
Wala naman sila. Eh, baka nandun na sa loob. Sige, maano ka na.
Tatakot ako.
Ay, sus. Tara. Tingnan natin dito. Walang ano rito, ganyan, mainit. Ha? Walang silungan?
Wala. Wala pa sila, Maymay.
Sus. Sana ba? Maymay!
Maymay!
Ito po yung bukid nila. Ayan, nila. Ayan. Ay, hindi. Hindi pala ito yung bukid nila, pamangkin.
Ayun, ayun.
Iba ito, iba.
Kana, kana Marisi.
Oh.
Oh, kana Rosie.
Kalamari daw to. Kalarosi daw. Ayan.
Sila nagnog. Labenok. Saan? Ay, tawagin mo ah!
Oh, saan ba sila nagpunta?
Tawagin mo sila, Benok ah!
Saan pa sila nagpunta?
Oh, di ba sila?
Baka mo to, naiihi tuloy ako. Naiihi pa tuloy ako.
Nangahanap dito. Yan ang bahay nila ako ah.
Sino?
Nila tayo kay dati.
Ah, titingnan ko kung nandito sila.
Yan ang bahay nila. O sige, tingnan mo.
Wala naman. Ah, ito raw, eh. Ayan o, dabarkads. Dito raw kami maliligo. Ayan o. Wala naman sila. Wala. Ayan pala, oh.
Kapag pinasok na.
Ha? Ay, oh. Oh, dito kayo maliligo? Ba't hindi ito napupuno? Ha? Hindi napupuno ito? Ganyan lang yan? Ha?
Napupuno ito.
Hindi daw.
Ganito lang. Napupuno. Ganito lang ito.
Ganyan lang yan.
Ha? Ay, ganon. No, no. Ay, alin na sa...
Ay. Ay, sasara pagka pupunuin.
Alam niya ito. Sa akin nakaluwan.
Hoy, Benok. Magkano po ang bayad dito? Magkano po ang bayad? Paligo.
Wala.
Ay, libre? Aba, maganda. Libre pala.
Wala sa balon.
Libre pala, libre. Hmm. May balon pa dyan. Linis, oh, no? Bakit may hagdanan doon? Ito dadaan. Ayan, balon, oh.
Doon dadaan.
Hmm. Hmm.
Malalim eh.
Kaya nga, oh. Ligo na, ligo na, ligo na.
Kala ko naman makakapag-swimming ako.
Hindi wala akong short. Hindi mo kinuha short ko.
Doon ka na lang magpalit.
Kay Berto, ha?
Doon na lang, ha?
Oh, ayan na. Dabarkads, oh. Ligo na.
Takpan mo!
Woohoo!
Sarap, oh. Ayan, oh, dabarkads, oh. Oh, yan lang kami, oh.
Ang lamig pala eh.
Sarap maligo dito, libre.
Ano
Oh, sarap pala maligo dito, libre pala tubig dito, dabarkads. Ayan, oh. Woohoo! Pwede ba nakabrief dito? Pwede ba nakabrief? Ha? Pwede.
Ha?
Pwede.
Bawal?
Pwede lang kay YouTube yun.
Bawal?
Hmm.
Pagpapanti ba lang?
Ah, Benok, ligo na. Oh, si Pasyo. Ba't andito ka, Pasyo, ha? Di ba si Pasyo yan? Ah, maligo ka na, mami.
Ito tayo.
At bibidyohan ko kayo. Dali. Baka mapuno yan. Lalalim na ba yan?
Dito.
Ha? Okay, ligo na tayo, dabarkads. Hmm. Mami. Hop, huwag mo babasa yung camera ko. Hmm. Dito ka, Benok. Doon kita. Yan, oh, may naliligo. Lakas, oh. May lakas, oh. Oh, sige, yan. Sige, yan. Magsawa kayo sa tubig. Magsawa ka, mami, sa tubig. Yan, si mami at ako. Tumalikod ka. Tumalikod ka doon. Kaya mo? Yan, oh. Lakas, ah. Maganda rito. Maganda rito maligo. Ay, yan.
Ano bakit?
Hmm. Oh. Yan.
Nasa kami
Oh. Oh, picture, picture.
Yun ah!
Kita ba, kita? Kaya nga, mapipicture yan. Ipopost ko lang. Oh. Oh, kita. Oh. Yun.
Ano?
Hmm.
Ha, tanong sa akin. Ay, ganyan ka, di ba?
Yan oh, sarap maligo ano. Sarap maligo ano.
Doon tayo sa isa, Nay.
Wow!
Ate, doon tayo sa isa.
Sarap.
Mas malalim doon eh.
Ayun, si Mami oh.
Ah, lumalabo yung, yung bulsa ni Lolo. Hey, daig, merong ano si Lolo.
Oh, si Mami oh.
May ano si Lolo.
Oh, si Mami naliligo.
Nag may ano si Lolo. Ay, may bakit?
Oh, baka maano ako, baka matumba ako sa cellphone, sige. Ay, ano ba kayo? Uh, maligo lang kayo, kukuhanan ko lang kayo.
Lolo, video!
Ah, bibidyohan lang kita. Oh, yan, yan. Gised, yun. Oh, nawala na si Maymay.
Ayan o, si
Ay, ayun. Ay! Ay, lumangoy.
Oh, daddy, nalangoy ako, daddy.
Oh.
Oh.
Eh, yung paa mo, ha? Yung tuhod mo.
Pwede. Pwede.
Oh, baka babunggo mo ako. Wala dyan, wala ka dyan. Nasa harapan yung camera ko. Ayan, oh, sarap ng ligo nila.
Oh, daddy.
Ayan, si Commander.
Pag lumalim po ba, eh, papakita namin sa inyo.
Ayan. Ayan, oh, sarap maligo dito, dito, libre. Wala pang bayad dito.
Lola, kapag nagtampo.
Oh. Walang bayad.
Wow!
Oh. Oh.
Ay, wait lang!
Whoop.
Huli, huli!
Oh.
Hindi ako!
Oh, sabay-sabay kayong tatlo. Sabay-sabay.
One!
Ah. O, apat kayo lahat. Ikaw muna. Oh, sige, sige, sige. Dali. Dali. Oh, ayan na. Ayan na, karera. Yan.
Tawag na.
Mapayad.
Alam ko nga ano, no, basura pa hanggang ngayon, no, alam.
Diyos, naku po. Hoy!
Ay! Ganon, ganon ah.
Maligo dito, dabarkads. Yan. Magbabad tayo sa tubig dahil sobrang init. Sobrang init, dabarkads. Kaya kailangan natin na ano, magbabad sa tubig. Yan, shout out, shout out. Pwede kayo mag-shout out. Shout out yung mga taga Bulacan nyo dyan.
Shout out!
Si mama mo.
Shout out, my class.
Oh, si mama mo, shout out din naman.
Shout out.
Mama, shout out!
Ah.
Nandito ako!
Hoy, Emma, uwi ka na rito.
Oh, saan?
Ganda sa Sarap maligo, mainit.
Oh, sarap maligo. Hindi, hindi nakaligo si Emma dito eh.
Hingi ako mangga!
Yun. Oh, mangga na naman, naglilihi na to eh.
Mangga lang.
Mangga, naglilihis si Maymay.
Oh. Hmm. Ayun, patay.
Mangga, naglihina ako eh.
Mangga daw, mangga. Patay.
Ang lalim na, Lolo.
Lalim na. Hmm. Yung isa naman dito, pag ako natumba eh. Pag ako natumba eh, basa ang cellphone ko. Ito na suot dyan.
Lolo!
Kung makuha yung
Oh, sige. Ang babaw, tatalong nga, babaw niyan.
Sa'yo, Lola.
Hmm, na, sige, wag niyo ko itutumba, ha. Huwag natumba ninyo, ay. Oh. Alright. Oh, babay na. Iwanan namin kayo dyan, ha. Kasi mami, oh, tapos na maligo, oh. Ayun, oh.
Tayo na.
Lalagyan ng itong sabon yung ano niya. Ay, tenga niya, lalagyan ng tubig.
Kaya nga eh.
Oh, uwi na kami. Oh, may iwan kayo dyan, ha? Ha, may iwan daw sila dyan.
O, dyan na lang naman kayo.
Ayan, ha.
Ano na lang.
Babalik ulit tayo mamaya. Bye-bye. Oh, magpaalam na kayo.
Babalik din kami dyan.
Ah, kaya nga. Hmm. Oh, tara na. So, ayun na guys, tapos na kami. Ay, oh, so, ayun na, dabarkads. Tapos na kami maligo. U Uwi na kami. Mamaya uli.
Sabay lang ako.
Ano yun? Ano yun?
Ha?
Ano yun?
Sana makita mo rin, sana mapanood mo rin to.
Sino?
Lota niya.
Yahoo! Uwi na kami. Oh, ito na yung dala namin. Uwi na kami. Bye-bye! Bye-bye! Oh, ano si Mami? Oh. Uwi na. Ah! Ayun na.
Shout out sa'yo!
Oh, kanino?
Kay Divine!
Oh, yeah, divine! Yeah. Ikaw naman.
Sana mapanood mo!
Yun eh. Ayun eh. Si Nognog.
Mo yun ah!
Oo, si Nognog. Ano sasabihin ni Nognog?
Shout out daw! Sama mo yung sinabi ko, Lolo.
Oo. Ikaw, shout out mo si mama mo. Hoy, busy ka. Buisit. Ayan na. Ay. <clears throat> Gulo naman ito. Bahala kayo dyan. Ano si mami, iniwan na ako. Oh. Oh. Ayan, kain na tayo, dabarkads. Ayan na.
Kuwan
Ayun oh, kakain na kami.
Nakuwan sila eh.
Hmm.
Nasarapan. Ice cream.
Kakain na eh.
Ano, jowa ni Ate Biko.
Hmm. Kain na.
Kain tayo.
A few moments later.
Ayan o, may pa-ice cream pa si ano, si pamangkin, you know. Katatapos namin kumain, nagpa-ice cream pa. Yun eh, yun oh. Oh, ito sa akin, ice cream. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mainit kasi ay mainit.
Mm. Mm, ingit sa mga bata, oh. Oh.
Dapat nung basalan yung pinakuha niyo.
Pakyaw namin, may dalawang tao hanggang dito.